Hindi ito fake news. Hindi rin kailangan ng koneksyon. Ito ang ten legit na tulong na pwedeng lapitan ng bawat Pilipino. Una, Malasakit Center. Libre ang laboratory, operasyon, check-up at gamot sa mga pampublikong ospital. Hanapin lang ang may label na Malasakit Center. Pangalawa, Tzu Chi Foundation. Nagbibigay ng libreng gamot, check-up, operasyon, dental, at minsan pati wheelchair o pabahay. May mission sila sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pangatlo, Caritas Manila Scholarship, Feeding Program at Emergency Relief para sa mga nasalanta at naghihirap. Pangapat, M C G I Free Medical Services taku libre ang check-up, gamot, dental at blood donation. Hanapin lang ang pinakamalapit na M C G I Center. Panglima, Operation Blessing Foundation. Libreng operasyon, feeding program, trauma counseling at relief goods. Panganim, Project Pearls. Araw-araw na feeding program para sa mga bata sa lansangan. May libreng edukasyon din. Pampito, Ahon sa Hirap Incorporated. Ashi, microloans para sa kababaihang gustong magsimula ng maliit na negosyo. Pangwalo, Gawad Kalinga, may libreng pabahay at livelihood training para sa mga informal settlers. Pangsiyam, D S W D A I C S Program. Tulong para sa pamasahe, bigas, gamot o hospitalization. Pumunta lang sa D S W D office at magdala ng I D at request letter. Pangsampu, TESDA at CHED Scholarships na libre ang Tech V O C training at college scholarships. Apply lang sa TESDA office o online portal. Kaya kung gusto mong makatulong sa iba, i-share at i-repost mo to. At kung gusto mo pa ng mga update tungkol sa libreng tulong sa Pilipinas, follow mo ang Philippine Issue dito sa TikTok at mag-subscribe ka sa Dotskie T V sa YouTube.